Ay, good morning guys. Yung aso ko nakalabas. Hanapin ko muna yung aso ko nakalabas. Ayan. Andyan na yung araw pero hindi pa masyado. Yung aso ko nakalabas. Saan kaya siya nagpunta? Ay, saglit lang guys. Naku, yung aking aso nakalabas. Ayan. Nakalaba na ako kahapon. Wala na akong labahan ngayon. Hanapin ko muna yung aso ko sa labas. Nakalabas siya. Saan ka siya na nagpunta ba? Yung aso ko na itim. Wala siya sa loob. Ano ko? Saan siya nagpunta? Nakalabas siya. Psst, pasok! Saan ka galing? Pasok na! Pasok! <laughs> Pasok! Kita mo guys na nakalabas siya. Nakalabas siya ng bahay. Ay, kita mo. Ay, ay. Psst, pasok na! Tinatawag ko siya. Saan ka galing? Saan ka galing? Ay, anak ko. Nakalabas ng bahay. Nakalabas ng bahay. Pasok na! Pasok! Psst! Pasok na, pasok. Good morning guys. Ayan ay. Maaga pa. Wala pang. Ano, oh, ang aking aso lumabas kaya. Wala pa yung ano. Ay, ako nagluluto ako sa to. Nagluluto ako sa loob. Yung aking aso kasi nakalabas. Shh! Sandy! Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Ikaw, hinahanap kita sa loob. Hinahanap kita sa loob. Wala ka na. Ayan, dito muna kami. Yung aking dalawang aso doon, oh. Mga tulog pa sila. Shh! Halika na! Halika na! Doon, doon, doon. Pasok. Dito! Shh! Dito! Dito, dito! Ay! Shh! Dali! Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Ay, naku, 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 talaga, talaga pag nandoon ka talaga doon sa pag na ano ka ng sasakyan doon sa gitna ng kalsada, ha? Paliguan kita mamaya. Kasi 1 week na hindi kita napaliguan. Pasok na tayo.
Ah, pasok na. Ayan. Ano muna siya. Tatakbo-takbo muna siya. Hayaan ko muna siya ng ilang minuto. O, dyan ha. Huwag kang magkain-kain kung ano-ano dyan. O, ayan. Huwag kang lumayo. Shh. Ayan, dyan. Dito lang. Ah, dito lang naman yan siya. Umiikot-ikot sa subdivision. Minsan guys, isang araw talaga nawala tong aso ko. Naku, baliw-baliw ako kung saan ko siya hanapin. Umuwi din siya. Halika na! Shh! Bye-bye na! Jindy! Halika na! Shh! Na! Halika na, dali. Wala tayong tali. Nandoon yung tali mo sa isang aso. Oh, hindi kita mapunta. Doon, doon. Halika. Dito. Ayan. Kasi maraming aso dito. Maraming aso dito kaya ayaw ko sa igala kasi maingay. Na, ayan, ayan. Ayan ang dalawa. Halika na. Ay, naku, ang asong aso. Halika na. <laughs> Halika na. Halika na. Halika na. Halika na. Lalaki ng aso. Ayan. Ah, halika na. Uwi na, uwi na. Shh! Lina, Lina. Lina. Ayan na ha. Kanina ka pa lumabas, hindi ko alam. Pasok na. Pasukin ko lang siya. Oh, pasok. Ayan, nakalabas na ng ilang minuto. Ayan. <laughs> Pumasok na siya. Wala naman ako. Ayan guys, ang araw. Dito na yung aking aso. Oh, thank you for watching guys. Ito lang muna yung aking content ngayon. Kasi marami akong gagawin sa loob.